Mga beauty queen nagsama-sama sa kakaibang fashion show. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Dinagsa ng mga beauty queen ang ginanap na J M M and Savouge Spring Glamour Fashion Show na ginanap sa The Circle Events Place, Quezon City. May temang Emergence, ang nasabing event ang itinuturing na pinakamalaking annual event ng J M M Productions sa pakikipagtulungan ng Savouge Aesthetics. Ilan sa mga beauty queen na rumampa sina Binibining Pilipinas International at Miss International twenty twenty-three First Runner-Up Nicole Borromeo, Binibining Pilipinas Globe at Miss Globe twenty twenty-one Maureen Montagne, Binibining Pilipinas International twenty twenty-four Angelica Lopez, Miss Universe Philippines Pampanga candidate Keylyn Trajano at si Miss Philippines Earth twenty twenty-three at Miss Earth Air twenty twenty-three Yllana Marie Aduana. Ayon sa C E O ng Savouge na si Sidney Calderon, matagal nilang plano ang nasabing fashion show. Ayon naman sa director nito na si J P U, ang Emergence ay hindi lamang isang fashion show, kundi isa itong celebration ng artistry at transformation kung saan pinupush umano nila ang boundaries and showcase ang nakakamanghang talento ng mga designer at model. Samantala, ang nasabing fashion show ay binigyang buhay ng mga models of all sizes, heights at background dahil na-embrace ito ang beauty in diversity. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.